O ano, brother, ano masasabi mo? Oo nga, na, na, nabulag kasi dyan.
Oh.
Na, talagang naiyak ako, nagtalk, kahit na hindi ko kaya buhatin, dami kaya, hindi namin kaya buhatin na tatlo.
Nabulagta. Ako daw nabulagta, nabulagta
Tumawag,
Mm.
daw. Oh.
na, tumawag ako na yung makakilala ko.
Kailan yun? Kailan?
Hindi ko na alam kung kailan yung pandemic ba yun.
Nung pandemic? Mm-hmm.
Ngayon, di sinakay na, sinakay sa tricycle, after sa Panorama, sinakay sa taxi, dinala sa labor. Eh hanggang, hanggang sa pag, pag, ano, pagsawag, pag ano, dahil po, may estudyante na po ako dahil nag-iisa ako, wala pa ako kasama sa bahay.
Mm.
By that time, pandemic, bawal ang matanda na pag-gala-gala. Kahit na papaano, nagagawa.
Hindi totoo yun. Pagala-gala eh, nung pandemic eh, kung ano yung ginagawa mo dyan.
Ay, eh, of course naman, I am tanod in that time.
You are tanod.
Mm, may katungkulan pala si
Yes, sir. Naging tanod ako talaga.
May katungkulan sa tanod siya eh. Laki nga ng sahod niya eh.
Ay, wala kaming sahod po.
voluntary.
Volunteer lang po kami.
Hindi, yung sahod niya yung dinadaan sa package sa ayuda.
Ay, hindi rin ako nakatanggap kahit na yung S A P, wala na ako natanggap.
Wala daw siyang natanggap. Ma'am Relin, wala ka rin tanggap, ano? Wala, eh.
Wala ako natanggap na S A P. Uy. Ay, naku, Diyos ko po.
So, yun. Oh, uh, Sister uh, Lynn, Laya Baay, eh, nandito na si Ate Glo, oh, ebidensya. O, kukunin na niya yung pera. Kulang ang pangalan ng pera to.
Oh,
Eh, pero, wag na, wag na tayong... Ayun, ang ulitin ko ulit sa iyo, Nanay Glo, bilang nakakatanda, ang sabi mo, mag-usap. Eh, hindi nga nakipag-usap. So, dahil sa hindi nakipag-usap, mamimili na lang ang Panginoon kung sino ang patawarin sa amin dalawa.
si Lord ang bahala.
Hmm, si Lord ang bahala, ano?
Oo, kasi wala, hindi ko naman alam kung sino sa inyong dalawa. Ay, kasi ang ating ama nasa langit, kahit ano, kahit na ano,
Ah, so ibig sabihin, uh, playing safe ka. Safe ka. Ibig sabihin, playing safe, ibig sabihin, bahala na kayo dyan, problema ninyo yan.
kahit
Eh, pero wala kang discerning spirit kung sino tama at mali.
ako, pwede ko,
Pero sinabi mo sa akin, sila ay pula, ako ay blue or puti.
ako, ako naman po, ay, oo nga, kay, kaibigan ko kayo dalawa, pero, kayo dalawa mag-usap, dahil problema po niyo yaya. Alangan naman na, andyan ako sasawsaw ng sasawsaw, eh, hindi ko naman alam kung ano nangyayari. Hindi, ay, kung ano man yung, ano, ano yung napag-usapan niyo.
Hindi totoo yun na hindi ka nangyayari. Eh, nung sinugod nga ako ni Missus Laya dito, yung babaklasin yung mga uh, halaman ko dito, tanggalin yung mga buti, tanggalin yung uh, bubong na maliit. Kasama ka nga, ikaw nga nagsabi sa akin. Kaya sabi mo hindi mo alam. Mahirap yung matanda ka na, malapit ka nang mamatay, eh, ano, magsas di ka nagsasabi ng katotohanan.
Hindi po. Hindi po. Hindi po. Hindi ko pa alam na tinanggal yung bubong dyan po.
Ay nako, ikaw nga nag-utos sa akin na tanggalin, sabi ni Missus Laya, sabi ni Missus Laya sa akin, tanggalin daw yung bubong.
Sa, sa totoo,
Eh ngayon, nag-uulan na naman. Noon, uh, noong panahon tag-ulan, hindi ko tinanggal kasi nag-uulan. Eh mababasa kami pag duma- pumasok.
ano bang gusto niyo?
Ngayon, mag-uulan na naman.
Ano ho bang gusto niyo pa gawin niyo dyan sa compound? Eh, hindi ko, kayo ang mag-usap-usap kasi kayo ang nandito po. O, paano dyan si Nanay Laya? Di sabihin niyo, o gawin, lagyan ko ng bubungan to para madaanan ko. O, di ganun po.
Hmm.
Kayong dalawa na, tapos yung sinasabi niyo, ano, di, kayo magsabi, eh, ba't ako? Ako lang mag-isa, wala dyan.
Hindi, nagkukwento lang ako.
Eh, kayong dalawa, ba't ako? Doon sa likod ko po. Talaga yung kubita, umaawas po. Talaga naaamoy namin. Kahit yung mga anak.
Yung kubeta, yung kubeta.
Opo, yung mga anak ko, hindi pupunta dyan, amoy daw, amoy daw, ano, ano.
Mm-hmm.
Ngayon, di, ang ginawa ko, ako nakipag-usap. Ako pumunta mismo sa bahay ng may-ari ng kubita po. Pero ayun, inayos po, awa ng Diyos. Lahat natakpan po.
Yari ka ngayon dahil naka-YouTube ka, eh, binanggit mo yan dyan. Di mabubuksan nila yan, malalaman nila na sinisqueeze mo na pala sa Facebook saka sa YouTube yan.
Naalin.
Yung nangangamoy.
Eh, in-explain ko lang, oo, oh, totoo rin ngayon, nangamoy naman talaga ngayon. Pero, nag-usap kami ng maayos. Hindi yung, hindi yung, hindi kami naka, hindi kami naka, hindi kami nakarating kung saan saan.
Ah, kumukulo na yung tubig. Ano ba? Hmm, ganon.
Opo, kami dalawa lang po nakakaalam. Ganon din kayo ni Nanay Laya.
Hmm. Oh, tama rin naman siguro.
Ganon din kayo ni Nanay Laya. Hindi kayo, kung nandito, oh, Nana, ma, Nanay Laya, gawin, pwede ba, ay ganun ang ito, lagyan ko ng ganito. Hindi yung ganun na lagi kayong, lagi kayong nagko-complain. Eh, ako naman eh, isang salita lang eh, kung ano, di, salamat sa Panginoon kung pagbigyan, pagbigyan niya ako, pero hindi ako nakarating kung saan saan. Kaming dalawa lang. Kasi ganun ko karespeto ang kapwa ko. Kagaya ginagawa ko pa sa Kuya Edgar, rinirespeto kita, hindi ako yung ngongong na ngongong.
Hmm.
Ganun din ako kay Nanay Laya. Rinirespeto ko kayo, kahit sino dito, dinadaan ko sa respeto.
Ay, sila ay alam nirespeto mo, tsaka ako.
Kahit
Pero nangarinig kita dyan, sigaw ka ng sigaw dyan sa kalye.
sa mga bata, kunwari, nagagalit ako. Kasi para yung mga bata, sabi, oo,
Sinungaling talaga ito sa mga bata. Eh, kalaban mo si ano eh. Sino ba yung dyan, oh?
hmm,
Si, si, yung malaking mama dyan.
Kalimutan ko pangalan niya. Jess, si Jess.
Si Bong? Si Jess?
Oo.
Si Jess?
<laughs>
Jess? Hindi ganun lang kami mag-usap yun. Alam niyo naman si Jess, si Jess, si, yung malaking mama dyan, si Jess.
Oo, yung malaking mama.
Ganun lang yun, maingay yun.
Oo nga, maingay nga.
Maingay lang yun, ganun lang yun. Pero sabi niya, malaki lang daw yung boses niya. Pero okay lang yun. Sa isang katulad kong matanda, opo.
So, bati na rin naman kayo.
Sabi nga niya sa akin eh, nanay, maingay na ako, malakas. Uma, ingay-ingay mo, ganun lang po. Hindi naman kami nag-aaway po. Kasi pangit yung sabi mo, power mo yung mga
Ngayon, ngayon ka lang nagiging ganun uh, manalita kasi matanda ka at malapit ka na matsugi, magurgur. Pero nung kabataan mo, girera ka.
Aba, aba, ayaw ko magpatalo, lalo na pagdating sa bagay na talagang ako pa, may,
Magsabi ng totoo. Oo. Na tama. Pagdating sa bagay na tama.
opo, pagdating na yung, pag ako tama, eh, talaga ito, itutuwid ko yung katwiran ko. O, pero, kahit na panalo ako, hindi ko sinasabi, Lord, thank, thank you, Lord.
Hmm.
Hindi, yun, sa, la, ama, patawarin mo ako, ganito ginawa ko lang.
Eh pero ito ako, siya may utang sa akin.
O,
Tapos yung Poso Negro hindi pinagawa, sabi ng barangay ipagawa, hindi nila pinagawa. Yung sinabi mo panalo, di panalo ako, di ba?
o, pag-usapan po.
Oo. Hindi na. Sabi ng mga kapatiran ko, ano, ipasa Diyos na lang daw, kaya bala na mag-desisyon ng Diyos.
O, si Lord na bahala. Sige, thank you, Lord, at si kayo sumunod sa ano ng Panginoon.
Ang problema kasi, pag ipasa Diyos yun, tiyak yun na tik-tik siya, scammer siya, saan ba punta niya sa palagay mo?
Alam niya na po yun.
<laughs>
<laughs> Ay, mahirap yung, at, kahit um,
O, bakit nirerespeto mo pa rin? Alam mong tik-tik siya, alam mong ano, scammer.
kasi, okay, kasi oh, rinirespeto ko siya bilang magulang. Hindi naman, hindi kung gano'n siya, hindi, magulang siya. Kaya, bilang nanay, kasi kung nakikita ko siya, parang nakita ko na rin magulang ko, kaya rinirespeto ko siya.
Okay.
Hindi pangit yung hindi marunong rumispeto po.
Okay. So, magkano yung utang ni Marlene doon? one hundred.
O, riresibuhan ko po yan.
Ay, wala pa bang resibo ito?
Mayroon po. Riresibuhan ko yung one hundred niya dahil yan ay Meralco certification po.
Mm-hmm. O, ito, bigay mo kasi ay, maiba na naman. At least tapos na tayo nag-usap. Ah... Uh, uh, na maliwanag na kay Missus Laya na hindi siya nakarating sa pinangako niya na magbayad, hindi siya nagbayad. Kaya dinala ko siya sa korte. Pero sa korte, hindi pa rin siya nagpakita.